Dam, may tatanong ako sa'yo.
Oo.
Pangtanggal stress lang. Tingnan natin kung masasagot mo, bigyan kitang GCash mamaya.
Eh, sige, bigyan mo ko ah.
Oo nga. Oo, mamaya. Okay, sige. Unang tanong. Kung ang suka ay vinegar, ano naman ang English ng toyo?
Baliw.
Sino baliw ako?
Hindi, kasi sabi mo di ba tuyo? O di baliw, tuyo, may tuyo.
Grabe siya. Toyo nga eh, toyo eh. Talaga, baka toyo yun yung kinakain, inuulam. Okay, pangalawang tanong. Bakit maswerte ang kalendaryo?
Dahil marami siyang date.
Wow! Pogi ah.
<laughs> Oo.
Daming date. Ano ka, Southern Point? Okay, pangatlo. Bakit malungkot ang kalendaryo?
Kasi bilang na ang mga araw niya.
Ganun? Di porket maraming numero doon, bilang na ang mga araw niya.
Oo. Kasi di ba nagbibilang ng ano, nagbibilang ng araw dun sa kalendaryo.
Ah, okay, sige. Pang-apat, anong puno ang hindi pwedeng akyatin?
E di yung nakatumba,
O nga naman, nakatumba eh. Paano mo maakyat? Eh, nakatumba nga eh. Ang galing, madam ha? Ang galing sumagot ha? O ito pa, isa pa. Pag hindi mo nasagot, walang GCash ha? Ano ang similarity ang utot at tula?
pareho silang nagmula sa puwet.
Ganun? <laughs> Kasi nga yung utot galing sa puwet. At saka yung tula naman is puwet.
Oo. Oo.
So pareho sila. Wow, ang galing ha?
Diba?
Sige, isa pa. Ano ang pwede mong gawin sa gabi na hindi mo pwedeng gawin sa umaga?
E di magpuyat.
Ganun? Eh, paano kung yung wifi bukas? Eh di panay nood nyo ng k-drama. Hindi, pupuyat ka pa rin nun.
E di, di magpuyat. Oo. Diba?
Okay, isa pang tanong. Kuhang-kuha mo yung mga sagot ah. Parang lugi ako nito ah. Dan, isa pang tanong. Ano ang pinagkaiba ng biology at sociology? Ayan, I'm sure hindi mo na kayang sagutin yan. Pustahan tayo.
Pag ang sanggol, kamukha ng tatay, biology yon. Pag kamukha naman ng kapitbahay, kapitbahay niyo ang sanggol, sociology yon.
Oh, ano? <laughs> Grabe siya.
<laughs>
Parang marami kang pinapatamaan nun ah.
Ano yun? <laughs> Ng kapitbahay.
Alam mo, usong-uso yung ganyan ngayon. Di ba?
Oo. Mm.
Okay, isa pang tanong.
Yeah.
Parang ubos yung GCash ko dito sa'yo ah. May tatlong lalaki ang tumalon sa tubig. Ilan ang nabasa ang buhok?
Eh di wala. Kalbo silang lahat eh.
Ganun? <laughs>
<laughs>
Okay pa, isa pang tanong. Anong masasabi mo sa mga chismosa na naghahatid ng maling balita at napapasama sa mata ng ibang tao?
Anong tawag sa kanila?
Hmm, anong masasabi mo? Yung mga chismosa ba na nagbabalita, nag kung ano-ano mga sinasabi, pero yun, napapasama ang image ng isang tao dahil sa mga ginagawa nila.
Masasabi ko sa kanila? Ituloy lang nila. Para ano, sila naman ang magdadala nun, eh, hindi naman yung taong ano, pinagsasabihan nila.
Eh, yun nga ang mahirap eh, di ba? Ang daming mga marites na nagkalat ng mga maling ano, oo, tapos napapasama yung isang tao.
Maling chismis.
So ano sa tingin mo, ano kayang ano, ano masasabi mo sa kanila?
Hayaan mo,
Ano kayang mga dapat nilang gawin na dapat ihinto na nila yung mga pinagagawa nila? Hindi na nilang mamarites.
spices sa buhay yun eh.
Ibig sabihin, stress reliever ba yun yung pagkaga, paggagano ng isang tao, pagmamarites?
Oo. Oh, stress reliever nila yun.
Eh, paano kung nakakasira na nga ng buhay ng tao yun?
Eh, bahala na sila dun. Sila naman magdadala ng karma nun eh.
Meron ba yun?
Mm.
Pero ano, ah, yung mga ganyan ba, yung mga marites na yan, may gamot ba yan sa mga ganyan? May gamot ba yan sa kanila?
Pakainin natin ng sili.
<laughs> Grabe siya, sili talaga.
<laughs>
Sa mga lalaki, meron din bang mga marites sa mga lalaki?
Oo, parang ikaw. <laughs>
Bakit napunta sa akin? Grabe siya.
Di ba, di ba nagmamarites ka din? Mm. Tayong dalawa lang nagmamaritisan.
Ayoko na nga, tama na nga.
<laughs>